For today's video natin mga idol, nakita ko nga pala ang puluhan ng lagari ng tatay ay sira na. Kaya naman naisipan kong gawa ng bagong hawakan dahil wala naman tayong ginagawa, ito na lang ang ating pagkaabalahan. Kumuha nga pala ako ng tabla na mayroong sukat na one half by four at ito ginuhit natin ang ating gagawing hawakan ng lagari. At pagkatapos kong maiguhit ang disenyo ng hawakan ng lagari, ito ay sinimulan ko ng tanggalin ang mga bahagi ng kahoy at para lumabas ang disenyo nito. At sa patuloy kong paglalagari ay utay-utay na lumalabas ang itsura ng ating iginuhit dito sa kahoy. At ito na nga, natapos ko nang tanggalin ang mga bahagi na hindi kailangan sa tabla na ginuhit natin. Kinabtaban ko na rin ito para mas lalong makuha natin ang kompletong itsura ng hawakan ng lagari. At dahil sobra yung hawakan, pinutulan natin ito para sakto lang yung haba. At pagkatapos kong maputol, patuloy na yung aking pagtatabtab para makuha ko na mismo yung disenyo ng hawakan ng lagari. Kumuha naman ako ng grinder para pakinisin natin at uh, mawala na yung gaspang at para smooth na itong hawakan. Tuloy-tuloy lang ang ginagawa ko pagpapakinis para mawala na yung mga bako-bako dito sa ating kahoy na ginagawa.
At natapos na yung ating pagpapakinis, lumabas na yung ating ginagawa at atin na itong lalagyan ng sukat ng butas. Sinukatan ko na nga pala ito para butasan natin at ilalagay yung mga tornilyo para maikapit na yung talim ng lagari. Kumuha na din tayo ng drill at ito ang ating gagamitin natin pagbutas. Pagkatapos magkaroon ng butas, nilagari naman natin siya sa gitna para mailagay na natin ang talim ng lagari.
Wala, puro limating ka na rin.
Inilagay na nga natin yung tornilyo at para matapos na rin yung ating ginagawa.
Ay, yung mismo yun, tayo wala na. Balikan ko lang.
Natapos ko na nga palang gawin yung ating ginawang project. Kaya naman, mayroon ng bagong hawakan ang lagari ng tatay. Thank you so much mga idol for watching.